Magandang umaga po mga kaparmbin. Andito na naman po tayo sa ating taniman po. At kahapon po ay hindi po natin natapos itong ating taniman ng mais. Bali, ito na lang pong kantuhan ng ating tataniman ngayong umaga. Mas maaga po mga kaparmbin ay mas malawak po ang ating natatrabaho kapag ka maagap. Bali, ito na lang po. Yan. Ito na lang pong kantuhan. Ito po. Hanggang dito. At pagkatapos po nito mamaya, maghahatid laan tayo sa mga bata. Ay magagrass cutter na po ulit tayo sa panibagong taniman po. Dagdag taniman po na naman. At kahapon hapon po sinarduhan ko yung ating patubig po. Gawa ng naiinaman po yung ibang ano, buto. Ay nabababad po, naasim. Ngayon po ay alas singko po ng umaga. Ay bago lang po nagliliwanag. Ang kagandahan po dito mga kaparmbin, yung ating patubig po ay kontrolado po natin. Kung gusto po natin magpatubig ay pwede po. Kaya nga lang po ay tayo po ay nagkakanal sa gitna ng pitak po yan. Oh. Ito po yung ating nilagyan ng kanal po. Oh. Pati po doon sa unahan. Dito po taniman natin ng mais ay malalagyan din po natin ng kanal. Na anong buto? Oh. Na ah, ahon. Para po makaabot hanggang dulo. Magtatanim na po tayo mga kaparmbin. Kahapon po ay wala tayong vlog mga kaparmbin. Pero tuloy po tayo sa pagtatanim dito sa ating taniman ng mais. Yan, ang init po kahapon ng panahon. Ah, ah. Ngayon po ano, ngayon po ay medyo makulimlim. Oh. Awa ko po mamaya. Siguro po sa umaga lang yan. Katapos lang po natin magbutas mga kaparmbin. Hanggang dulo po. Nakailan ba tayo? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo. Walong hanay po. Hanggang dito na po tayo sa tabi. Ano. Yan, dito po ang tabi. Tuwid po ang ating ginawa lahat. Pag ganito po. Tayo naman po ay magtatanim ngayon. Para po dire-diretso na. Alas sais pa lang po ng umaga. Hindi pa po nasikat ang araw. Oh. Matanim po muna tayo.
Para po yung ating pananim. Lagkita na po ito mga FarmVin. Yan. Titisodin lang po natin ang lupa para matabunan. Nakatapos na po tayo mga FarmVin magtanim. Ayos na po ito. Puno na po itong tatlong ano po, pitak. Bago lang po nasikat ang araw. At tayo naman po ay uuwi na. Maghahatid naman po tayo sa mga bata. May ipasok po mga bata ngayon ay. Ay ating sinaglit lang nga po itong ano, taniman po. Para mamaya po ibang trabaho naman. Ay kung hindi po natin inagapan ay di hindi po agad tayo nakatapos. Dito na po ulit tayo mga kaparmbin sa ating taniman po. At tayo po ay katapos lang po kumain. At naghatid na po tayo sa mga bata po sa school. At si mami po ay ano, may seminar po uli ngayon sa Alihi po, sa mga ananuan po, yung seminar sa magbababoy po. Kaya umatin po si mami. Kumbaga po ay Dagdag kaalaman po pag nagsiseminar. Ay sabi ko siya na muna po ang ano, ang umattend po sa seminar at tayo po ay ay ari po, abala po ulit tayo sa ating ano, paglilinis po natin taniman po ng mais yan oh. Bali dito po tayo magsisimula sa taas. Pababa po uli, ganun po. Ay ari nga po ating tinapos lang tatlong pitak na rin, di tayo po ay liliban naman din sa kabila. Ganun po ang ating ginagawa. Kumbaga po ay pagkakatapos maglinis ng mga tatlong pitak, ito po ay ating pagkasabay-sabay na ito. Isa, dalawa, tatlo, apat po ito. Mas malawak itong baba po. Ito. Dala na po natin itong grass cutter po. Yan, maumpisa na po tayo. Ay akala ko po kanina ay uulan. At gawa ng anong dilim nga po ng ating langit kanina umaga ay lalo po pala yung nagpapasangit, nagpainit po. Yan, masimula na po tayo. Ayan po yung ating ano, oh, langit ay talagang asul na asul po. Kakaunti ang puti, ang ulap. Matabas na po tayo. Nakatapos na po tayo mga kaparmbin, isang luang po. Ah, tayo naman po ay inom. Yan, uhaw. Para po ang kasunod. Mas malaking luang po ito. Tatlo po yan ay napantayan po doon hanggang dulo sa may ating pinagmaisan po dati. Ah, hindi po. Talagang nawirwir eh. Nahinog na po mga kaparmbin yung ating saging pong saba. Para po, oh, maglalaga po tayo. Yung tungko po ay nando sa ano, kabilang kubo po natin. Sa may tabing ilog po ay kaya nakabitin na lang po ang ating lutuan. Yan. Libreng merienda po mga kaparmbin.
Hindi po problema ang panggatong dito. Ang dami pong kahoy na tuyo. Buksan po natin. Ay, nakakulo na po mga kaparmbin oh. Yan, ang bilis po. Nakaluto na po mga kaparmbin. Ito po ang ating saging na nilaga oh. Buksan po natin. Ang init pa naman. Oh. Kain po mga kaparmbin, merienda po. Magutom na rin po. Ay, tayo po yung nag-grass cutter po doon sa pangalawang luang po. Habang nakasigang ari. Ngayon po ay ten thirty naman ng umaga. Maya maya po tayo susundo po sa mga bata. Ah, pag may tatlo pala na rin. Busog po. Mm. Yung iba pong saging ano, na bigay po natin kay Kuya Uni kahapon. Pumasyal din kahapon si Kuya Uni ay. Naibigay po natin yung mga hinog na iba. Mm. Mm, sarap po. Mm, hindi po mainit. Andito po tayo sa fishpond mga kaparmbin. Tayo magpapakain ng tilapia. Yan po oh. Nakakatuwa na po mga kaparmbin oh.
Lulusok ka ba?
Oo.
Alisin mo yung palapa ha. Ay, yung ano.
Saan? Alin mo pala pa?
Yung ano.
Ay, oo, bagay-bay.
Hmm.
Ayan po oh. Nagkakainan po ang ating mga tilapia oh.
Laki ng tubig. Ano? Malapit na uma umano dun sa ano.
Ayan po yung ating patubig oh. Tuloy pa rin po.
Ano yun?
Wala na pong tigil yan. Hindi masyadong kita ano.
Oh, buhay pa kaya?
Ay, pa, ang dami eh.
Di akin na yung stick.
Magandang hapon na po mga kaparmbin. Kanina po ay andun nga po tayo sa ano, tubigan po. Tayo pagkamerinda po ay nag-uwi na po din eh. Alas onse na po pala ng tanghali yun. Ay kanina po habang nakain po tayo ay may blessing po tayong dumating din eh. Yung tilapia po, similya ng tilapia. Nasa two thousand piraso po ito. Yan po, dalawang bag po. Galing po sa, ito saan may? D A.
Mm.
Oh, galing po sa D A. Maraming salamat po. Si Mami po, nandito na. Yan, tapos na po mag-seminar ng ano sa baboy.
Hello po. Sa baboy.
Ano, kumusta ang seminar mo, May?
Ayos naman. Nakita, nakita namin yung mga sintomas ng mga sakit-sakit ng baboy.
Di akin na yung stick.
Ah, alam mo na yung mga, ah, mga sign.
Di.
Mami, atoy.
Ayan, daddy, nagsangat na yung isa.
Saan ba?
Sa plastic, ayun.
Saan?
Ayun.
Dito?
Oh, ay, suso pala.
Yan.
Patingin daw.
Ah, pagkakadami eh.
Patayin na, di.
Buhay pa. O, dali, bigyan mo dali.
Tilapia po, mga kaparmbin. Eh. Ay, ito po kanina pa, kaya pwede na nating i-release po ito.
Yung pula daw, ewan ko kung kailan dating.
Yan po, oh. Pagkadami po similya natin. Eh.
Ang ganda.
Yan, oh.
Yan pala dapat talaga i-, ipinapa, ichinat.
Ay, may patay may, oh. Iba, oh.
Oh, ichinat ka na kuhain mo doon.
Oh.
Ay, si Kuya Elmer, nagkataong nasa bayan na.
Hmm.
Ay, kaysa ikaw ilulusong pa daw, ipinadala na ni Sir.
Oo, oh. Yan po, oh.
Ay, may ilan na nga patay, ano.
Pagkakadami, oh.
Madami pa naman buhay.
Pagkadami pang buhay, mas marami pang buhay, may akin na.
Hmm. Papa. Oh.
Ayan po mga kaparmbin, oh. Ah, pagkadami pong similya natin, tilapia po. May dalawang libo po ito. Tsaka po aring isang bag, bali dalawang bag po ay. Yan, oh. two thousand po na similya.
Yan daw ay ano.
Na dagdag po natin dito sa ating palasdaan po sa tabing bahay po.
Papa, yan daw ay sadyang merong may-ari.
Ano? Oh.
Hindi daw kinuha nung may mga may-ari.
Ah.
Hindi pa naman ikaw dyan kasama eh.
Kami po ay talaga nakalista sa D A po. Ay ngayon po ay mayroon nang dumating na similya tapos hindi daw po ari kinuha. Nung may-ari ay kami po ay
Ay, meron pang maliliit.
Ay, ikaw daw naisip nila sir na ano to ay tubig.
ichinat. Oo. Ay Sir Marvin, salamat po.
Mm.
Oh, ari po.
Alam na may tubig ang fishpond.
Oo, yan oh.
Yan daw mga hindi kumuha kasi ay mga walang tubig na ang fishpond ay natuyo.
Ay, ilin nyo ay. Oho. Dami po oh. Tama-tama po naman ari. I-release na po natin ito. Yan. Diyan na kayo. Labas na kayo.
Wow, napunta na to.
Yan.
Wow.
Ang dami, ano.
Dagdag po sa ating palaisdaan. Ang dami oh.
Magpapabili ako sa tricycle pala.
Kakatuwa po. Yan oh.
Di, tak-tak mo na!
Nung ano,
Dahan-dahan lang ito, utoy.
eh daddy, papabili ako sa
Bakit?
Abay, ano,
tricycle. Nung, anong tawag doon?
baka mabigla. Kung kayo po maglalagay sa fishpond, ay bababad niyo po muna ng mga ano, ilang minuto. Pero ito may isang oras na eh. Bago mag-release tayo.
Nasaan?
Yung daw lapad na pala yung iba, ano.
Malalapad na po iba oh.
Anak, mahulog. Bakit matutulog yun?
Bakit?
Malalim yun. Huwag ka susunod.
Hindi, dito mo na lang yan.
Malalim. Akyat, akyat. Ay. Ayun na, oh, nalangoy na yung mga isda. Ay, nagkapit sa binti ni Papa, ayun, oh.
Ay, nandun kay Papa.
Asan?
<laughs> Yung isa, ayun, nakakapit sa binti mo.
May mga patay po, hindi po maiwasan. Sadya po yun.
Patay sa patay ba? Buhay sa buhay? Di, di, kuha mo ko di!
Lagyan ng tubig at ang daming naiwan.
Di, magtira ka. Akin na lang.
<laughs> Hindi pwede ito.
Patay.
Daming naiwan. Ay, daddy, yung plastic mo ba?
Wala na.
Ano ilagay ng gulay?
Kapal.
Di.
Wala na po. Ayos na.
Ay, mayroon pa ako.
Para po yung pangalawa mga kaparmbin, no?
Utoy, wag mo, ano ito, itong isa.
I-release natin, no? Ay, mas marami ata, are.
Ito ang floating, hindi
May, oh.
Patingin de, patingin.
yan.
Pares lang.
Hindi yan, ito.
Tingin de. Patingin de.
Ay, salamat po sa blessing. At tayo po ay
Ay.
Ito si Papa.
may tilapia po uli. Ayan, oh. Dami may, oh.
Ay, ang dami.
Ayan.
Dito nga.
Ay, wala yung ano, ano, walang patay.
Sa baba.
Ay, wala.
Utoy, wag lang bumaba.
Mayroon din. Pupunta na.
Nababasa ka.
Ere, oh. Yan.
Di pingi.
I-release natin, i-release natin.
Ah, nalukso.
Papakainin ko.
Nalukso na, oh. Yan po, oh.
Ay, dami.
Yan.
Di pingi.
Hindi pwede ito, eh.
Papakainin ko. Yung nalagyan.
Ang dami po, oh.
Nasaan na?
Alin?
Ayan na.
Nandito na yun. Yan. Hmm.
Bakit napipinapat yung iba kinikalambot na?
Ang dami, oh. Yan.
Kinakalambot.
<clears throat> Ahan.
Hmm, wala na.
Nahuhuli. Meron pa di!
Wala na.
Meron pa.
Meron pa.
Hmm, wala na.
Wala na.
Sige, lumaki kayo. Ayan po, mga kaparmbin.
Nasaan na?
Ayan, akin na may, oh.
Ayun, ayan.
Ayan po. Ay, dami, oh. Ayan, oh.
Ayan, dami.
Ayan po, oh.
If yung iba.
Ayun. Ay, dami po, oh.
Dapat ay, lagi na yung babahugan talaga.
After three months po, ang lalapad na nito.
Na, ayun yung sa dulo yung
Yan.
Uy, dati yung plastic, tatakas na.
iba.
Nasaan na?
Yan, dami.
Nasaan na, bunso?
Grupo-grupo po. Ha?
Alin?
Ay, nandun na yung iba, layo na.
Yung iba, nandun na sa, ano.
Ayun na, oh, layo na, oh.
Ayun na.
Grupo-grupo pala yan.
Layo agad.
Pagkakadami.
Tatasabuyan natin na marami bahog.
Lagi-lagi ang bahog.
Natangangaan yan, yan. May
Ito po eh, hindi yung bahog na maliliit. Ang papabili pa ako bukas.
starter po yata, grower.
Grower ari.
Grower po na ibili ay. Bibili pa po tayo ng ano, starter.
Ay, pero pag ito naman dati lumambot at tinabot pa nila.
Iba pa.
Kaya yan ano.
Mali. Mali ang kinuha mo. May pakain din ng manok. May nabibili para siyang ipa, nakalutang din.
Mas maliliit.
Oo. Parang meron pa ata ang tawag ko.
Andito po si Mami. Nangunguha po ng kamatis. Palipas na po, gawa ng sobrang init po. Pero ang daming bunga ano may.
Oo.
Yan po. Oh. Kaya lang di pangulam laang po yan. Oh.
Konti naman po, ari ay.
Yan oh.
Sadyang pang-ulamin laang.
Ang dami na.
Oo.
Yan, si Mami, magandang hapon.
Hello po. Oo.
Yan. Yan po. Oh. Yan, nakatapos na po tayo mga kaparmbin. Nakadalawang luang po tayo. Yan. Ito po, yari ito. Yan ang kapal po ng ano, oh. Katawan ng palay. Dito po tayo sa pangatlo. Para po yung malaking luang. Yan. Pare ko naman po tayo nakalimandi pa po din eh, sa pangatlong pitak po. Yan. Tayo po ay nagpagabi ng kaunti. Gawa ng sa tanghali po hindi tayo na makapag-operate po ay. Mga alauna hindi po kaya. Kaya ah, nagpapagabi po tayo ng kaunti. Ay ayos na po yun mga kaparmbin. Yari na naman po maghapon. Ay bukas na lang po natin naagapan mga kaparmbin yung ating pag-grass cutter po. Gawa ng sa tanghali nga po ay uh, sobrang init po. Ay uuwi na naman po tayo ngayon at hindi ko na po halos makita ang puno ng palay ay.
Ay maraming maraming salamat po mga FarmVin sa inyong walang sawang panonood po ng ating mga videos. Uh, at walang sawang suporta po sa Jaballa Family po. Ingat lagi and God bless po sa ating lahat. Bye bye po. Ay wari ko po bukas ay yan, ang tindi na naman ng init oh. Yan, ang ganda po ng lubog ng araw ay oh. Tag-araw pa po. Pero tayo naman po may nakukuha ng tubig. Kaya tayo po tuloy para sa pagtatanim din eh. Kung saan po natin gustuhin patakbuhin yung tubig, kung maayos po ang ating kanal ay kaya po natin patakbuhin po kahit sa baba doon. Itong mga kanal po dito sa ating maisan, din sa unang tanim natin po, ito'y pangsamantala lang po. Tayo po nagmadali lang dito ay. At gawa ng may tanim nga po. Ito po ayusin pa natin, nire-repairin pa ito. Hindi pa po final yan. Mababaw pa po yung iba. Gawa na doon sa pangalawang ano po, pangalawang luang ay nabababad po pag tayo nagpatubig. Kaya kailangan po ay mas malalim yung kanal natin kaysa taniman natin para hindi po mababad. Baka po ano ay masama din mababad po yun. Yun, at ako po naman uuwi na. Si Mami po ay kanina pa umuwi. Yan, bye bye po mga FarmVin. Salamat po.